Partner for life. Yan ang madalas na katagang binibigkas ng magkasintahang sigurado na sa isa't isa. Ngunit paano kung umabot na nga kayo sa kasalan, ngunit sa isang iglap ay kinaya ka pa rin iwanan? Ito ang hinaing na idinulog sa ating programa ng isang ginang mula sa San Rafael, Iriga City.
Sustento lang naman ang habol ko. Kung hindi mo maibibigay yung tamang sustento sa anak mo, magkakaso na lang ako. Para lang naman yun sa anak mo eh. Hindi naman yung para sa akin. Sana naman magpakatatay ka.
At dahil sa reklamong ipinarating ni Marie, inimbitahan namin silang mag-asawa sa aming satellite office sa Iriga.
Ano itong nangyari ah, sa inyo ni Mister? Bakit kayo nagka-problema?
Nung ano po, pagkatapos po ng kasal namin, yung anak po namin, kasakit. Bali po, pabalik-balik. Last year po talaga, lagi po kami nagpa-check up ng anak namin. Sabi ko sa mister ko, bigyan kami ng pera ang paggamot sa anak namin. Sabi niya, gagawan daw po niya ng paraan. Tapos po sinabi ko sa biyanan ko na may sakit yung anak namin. Sabi niya po sa akin, yung pera daw po ng anak niya papadala sa amin, pinampapasarap, ano-ano daw po ginagawa ko.
Kailan nga kayo, kayo kinasal?
Nitong January three lang po.
Hindi maipaliwanag ni Marie kung paanong naitapon na lamang ng kanyang asawa ang limang taon nilang pagsasama matapos lamang ang dalawang linggong dumaan nang sila ay ikasal na.
Kung kinasal kayo nung January three, anong petsa kayo ng Enero nagkahiwalay?
Ano po, simula po nung kasakit yung anak namin, hindi na po siya nagkontak-kontak sa amin.
Hinayaan lang po niya na lahat akuin ko yung responsibilidad na dapat ay siyang gumagawa.
Sa pagsasalaysay ni Marie sa nangyaring hiwalayan nila ng kanyang mister, lumalabas na ang tanging dahilan lamang daw ng maaaring panlalamig ni mister ay dahil sa pangingialam umano ng kanyang biyanan.
Sa halos limang taon na pagsasama namin, ngayon lang yung sabi na sobrang sama ng ugali ko. Ngayon na nagkaanak kami, kinasal kami. Winawaldas ko daw, pinampapasara, pinampalulungkot ako po. Kaya wala daw ako na itatabing pera para sa... Wala daw po akong na itatabing pera sa dala.
Depensa naman ng kanyang biyenan na si Leonela Abinal na personal ding hinarap si Marie.
Hindi yan totoo, sir. Sinungaling na manugang ko, sir.
Yan, nagtatago ng pera sa akin yan eh.
Kalusugan na ng anak mo yung sinasabi ko sa'yo. Pero anong ginawa mo? Nagpapaya ka.
Pabaya, nagkukontak ako sa'yo. Sabi mo hindi ako nagkukontak kanina nung may sakit yung anak.
Hindi ka na kumukontak sa amin. Naka-restricted kami sa account mo. Pero yung sariling luho, nabibili po niya. twenty-five thousand na cellphone, nabibili niya.
Mabilis.
Tapos, tapos sa ano, sa barkada, ang bilis-bilis niya. Ah, nagkikipag-inuman sa labas. Mas, mas barkada yung inuuna kaysa sa amin ng anak niyang pangangailangan niya. Nandun ka dapat, tinatamayan mo ko.
Kakabalik ano?
Tinatamayan mo dapat ako sa pangangailangan ng anak natin. Dapat nandun yung pang-uunawa mo kasi nasumususo yung anak ko sa akin. Grabe! Grabe depression na binigay mo sa akin.
Eh, dahil sa ugali mo.
Yun, mahal mo pa ba itong si Marie?
Ay, wala na po.
Wala na. O bakit ayaw mo nang makipagbalikan kung kailan ni Marie ay kasal?
Yun na nga ho eh. Yung sa ugali niya nga po, murahin niya ako, yung ganun, walang kwentang ama.
Upang bigyang solusyon ang problema ni na Marie at Junel, minabuti naming ilapit ito sa Social Welfare Officer three ng Iriga na si Miss Sharon Tud.
Yung decision nila na hindi na sila magsasama or call off, magko-call off sila, it's their personal decision. So wala tayo doon magagawa if that's their decision, the couple's decision. However, doon po tayo sa best interest of the child.
Tama, opo.
Because kailangan po natin maprotektahan yung karapatan ng isang bata, and we as a duty bearer, kung hindi kayang i- ayusin ng couple, so on behalf of the child, tayo ang gagawa ng desisyon para sa kanila.
Kahit natapos na ang usapan sa programa, ay patuloy pa rin ang tensyon sa pagitan ng mag-asawa.
Yawa sisi na babae.
So nagpakasal ka dahil umaasa ka na magiging maayos at magbabago siya.
Ako, inanuhan niya ako ng kutsilyo, sinaksak niya ako dito.
Ako nga ni po. Ako pa nga ni napagtulgan kan.
So nakapag-desisyon ka na, Junel, ayaw mo na talaga kay Marie.
Pasakit na.
Siya na din naman nag-ano, ayaw niya na din, di ba? Ganun din naman ako.
Paano kung sumabi si Marie na ayos pa kayo? Ayaw mo na. Ikaw, Marie, may pag-asa pa ba na maging maayos kayo? Ayos kayo?
Sinabihan ko na siya dati. Noon, yung pag-areglo namin kahit ganun nung nangyari, sabi ko bibigyan ko siya ng panahon para maging buo yung pamilya namin. Kasi ayoko rin lumaki yung anak ko na broken family, walang tatay.
Laking gulat namin, nakaarawan pala ni Marie ang mismong araw ng kanilang paghaharap sa programa. Kung kaya't hindi rin pinalampas ni Junel ang pagkakataong batiin at mayakap ang kanyang mag-ina.
Kitang-kita sa mga mata ni Junel ang tuwa nito nang mahagkan at makasama ang kanyang anak. Minabuti ng tanggapan ng C S W D O na mabigyan ng pribadong oras na makapag-usap ang mag-asawa.
However, pagdating sa second issue and concerns na itinatakal namin about the support of the child, ang nire-raise ni Mister Uh, Junel is, ang kaya niyang ibigay is ano, five thousand muna for a while. Habang, kasi ang ini-insist din niya na uh, contractual siya. And then, considering na ang kanyang work is in Manila, nagre-rent daw siya ng bahay, pagkain niya, and yung kanyang everyday na pamasahe kasi medyo malayo din yung kanyang workplace sa kanyang nirerentahan na bahay. So, ang sinasabi niya sana, five thousand a month for a while, ang pwede niyang maibigay sa bata as his support. However, si Missus Abun- Abenal na hindi nag-agree doon sa uh, ino-offer niya five thousand a month po. Yun yung naging ending namin when we talk about the support. Kaya if that's the ano, if that's the decision of the both or specifically uh, Mister Abinal, siya yung dinidemanda ng support pero hindi niya din naman kaya ibigay yung support kasi si Missus Abinal is asking eight thousand.
Sa ngayon ay nagkasundo na ang mag-asawa patungkol na lamang sa kanilang obligasyon sa kanilang anak.
Gaan-gaan na rin po na ilabas ko yung mga sama ng loob ko. Makuha ko rin yung para sa amin, and din sa bata.
So kanina yung napag-usapan nyo is parang, ah, hindi ka pumayag.
Hindi po.
So ha- ngayon habang pauwi tayo,
Pinag-iisipan ko po.
pinag-iisipan.
Opo.
Pero ano yung mas matimbang?
Yung anak ko po. Kapakanan po ng anak ko. Maaring kunin ko po kung dadagdagan niya po kahit konti lang. Kasi naggagatas na rin yung anak ko, marami din pangangailangan. Buti po sana kung nakakapagtrabaho ako. Willing ako ganun lang yung ibibigay niya. Hindi naman po. Galit yung nararamdaman ko.
Mhm.
Bakit ganon? Pinabayaan niya, anak namin, dinamay-damay niya. Pinatawad ko na din yun kahit ganon yung ginawa niya sa akin. Wala naman po akong magagawa kung ayaw niya sa akin. Hindi na po ako umaasa.
Na.
Na magkabalikan kami, hindi na po. Okay na po yung ganito. Walang lang Junel sa buhay namin. Kasi kung patuloy po na magsasama kami, parang niloloko <laughs> lang po namin isa't isa. Kasi may lamat na eh. Mahirap po yung tanggalin sa puso't isipan ko yung nagawa nila sa akin.
Bukas ng umaga pagising mo, sino si Marie?
Single, <laughs> lagang ina. <laughs> Maraming salamat po, ta natabangan nin- ninyo po kami ng anak namin na mailapit po yung pangangailangan po ng anak namin sa kanyang, am- kanyang ama. Sana po marami pa po kayong matulungan na katulad ko, mga inabandona na ng asawa.
Ngunit ang matamis nilang pagmamahalan sa isa't isa na nagsimula sa isang masayang kabanata, ngayon ay tinapos na sa isang mapait na hiwalayan.